Na ganon, pag ikaw ay sitting LGU chief or ikaw ay nasa poder dahil ikaw ay nanalo sa eleksyon, bawal ka nang kumuha ng pwesto, ibang pwesto sa gobyerno?
Mhm.
Opo, sa ating konstitusyon, sa Article 9B sa Section 7 ay klaro naman na no elective official shall be eligible for appointment or designation in any capacity to any public office or position during his tenure.
Mm. So attorney, opo, sa inyong pananaw, ito po ay paglabag mismo doon sa nabanggit niyong
So, klaro naman yan. Opo, kung ikaw ay mayor at dinidesignate kayo, walang problema yung special advisor eh. Yung ating problema yung maging investigator. So, yung designation na yon sa palagay namin ay klarong sumasalungat sa Article 9B ng Section 7 ng ating 1987 Constitution. At ito po ay sa maraming mga kaso ay sinasabi na ng Korte Suprema na unconstitutional ang pag-appoint ng elective official sa isang other public office or position. So doon sa kaso ni Flores versus Drilon noong 1993 ay in-upheld ng Korte Suprema yung ban na ito at in-stress niya na yung mga elective official talaga cannot be appointed sa ibang mga posisyon sa panahon na sila po ay nanunungkulan pa sa kanilang.
May jurisprudence na pala ito, ano?
Mhm.